Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay tuturo na naman natin sa inyo ang isang ritual gamit po ang ating mga buhok. So maaari natin itong gawin ng kahit anong araw. So sa atin pong buhok, atin pong buhok, mismong buhok po natin. So sa nanggagaling sa ating ulong buhok natin. Ito po ay upang sa atin lamang iikot ang kanyang buong pagkatao. Kumbaga lahat at buo niyang atensyon ay magiging iyong iyo lamang. So kailangan lamang natin ng buhok mismo na galing sa ulo mo. Hindi po yung nalaglag, kumuha ka ng buhok galing sa ulo mo. So isang piraso po lamang. Pwede ito lalaki to lalaki, babae to babae, babae to lalaki, lalaki to babae. So, kapag nandyan na po ang iyong buhok, ihanda na mo ang iyong sarili, humanap ng lugar na tahimik yung walang sino mang maaring makadistract sa iyo. Okay? Kapag nandyan ka na sa isang tahimik na lugar na wala nang maaring makadistract sa iyo, ay mag-concentrate ka at isipin mo ang tao na iyong pinapatungkulan ng ating gagawing ritual. Kapag naisip mo na ang taong ito, ay ihanda mo na ang ating buhok. Kapag mahaba ang inyong buhok, kapag ikaw ay mayroon kang mahabang buhok, ito po ang ating gagawin. Ipaikot po natin ito sa ating hintuturo. It, it, ito ang ating hintuturo. Ipapaikot mo yan. Habang pinapaikot mo yan, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan. So halimbawa, siya si anuman ang pangalan niya, bigkasin mo ang kanyang pangalan, sasabihin mo, sa akin lamang iikot ang iyong buong puso at ang iyong buong pagkatao. Bigkasin mo ang ulit ng kanyang pangalan. Sa akin lamang iikot ang iyong puso, ang iyong atensyon at ang iyong buong pagkatao. Bigkasin ulit ang kanyang pangalan, sa akin lamang iikot ang iyong buong puso, ang iyong buong pagmamahal, ang iyong atensyon, at ang iyong buong pagkatao. So, habang iniikot-ikot mo ito guys, habang hanggang sa matapos kang mag-ikot ng iyong buhok, ay ito ang iyong gagawin. Paulit-ulitin mo yung bigkasin ang kanyang pangalan at ang ating salita. Pagkatapos po nito, ayan, naikot na natin ito, ay dahan-dahanin po ninyong tanggalin ang ating buhok. Dahan-dahanin po ninyong tanggalin, huwag pong ikutin ulit. Dahan-dahanin po ninyong tanggalin ng pagganito sa ating mga kamay ang buhok na ito. So ayan, tanggalin, ayan, tanggalin po natin ito. At ngayon po ay itago mo ito sa ilalim ng iyong cellphone kung may cover ang inyong cellphone. Kung hindi nyo naman ito mailagay sa inyong cellphone, ay ilagay mo ito sa iyong wallet. Ilagay mo ito sa iyong wallet at hayaan mo ito doon hanggat kailan mo gusto. Makikita mo guys, basta buo ang iyong patiwala at talagang tama ang iyong pagkakagawa, makikita mong taong ito ay magiging iyong iyo lamang ang kanyang buong atensyon at ang kanyang buong pagkatao. Kapag ikaw naman ay lalaki naman, pag buhok mo naman ay sobrang iksi. So ang gagawin po natin ay ilagay natin ito sa ating mga palad.
At dito sa ating mga palad ay atin itong ipaikot-ikot ng ganito habang binibigkas mo naman ang kanyang pangalan at ganun din ang ating salita. So ayan, ating itong ikot-ikutin pitong beses, pitong beses, habang iniikot mo ito, bigkasin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. So ganun din ang gagawin natin sa ating buhok. Gagawin po natin ito ng kahit anong araw, kahit anong oras, basta't pakiramdam mo doon ay malakas ang iyong enerhiya at talagang pakiramdam mo ay gustong-gusto mo itong gawin. Ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat.